Hello. Ako ay magluluto ng spaghetti. Para sa birthday ng aking binata. Yung aking anak eh, birthday. Ngayon, magluto ako ng spaghetti ba? Kahit 1 kilo lang. Walang budget eh. 1 kilo lang na ano. 1 kilo na kung 1 kilo na ano. Spaghetti.
Wala na pala Wala na.
Ha? Wala na. Mantika pala.
Bakit? Ba't umalis?
Eh, ano? Siyempre, wala na yung kasi malaki na siya.
Wala na yung asawa.
Siyempre, nasa abroad yung asawa.
Tapos yung aso iniwan dyan.
Iniwan yung aso eh. Ewan ko ba naman doon. Walang, masungit pa naman yung aso. Walang magpapak...
Mantika bibili pa?
Ano, ubusan tayo ng mantika.
Ano mantika? Ano mantika?
Mm-mm.
Sa bote?
Mm-mm. Pero sino magpapakain yan? Baka ang payat-payat na nga eh. Dahil hindi nila pinapakain. Pag magandang sa una lang sila nagpapakain, nag-aalaga ng aso. Pag maganda pa ang balahibo. Pag matagal na, pangit na, hindi na nila inaalagaan. Ganon. Diba? Ay, ligpit ko muna to. Para maluwag ang pagkikilusan ko. <clears throat> Pasensya na. At, ay, sorry, sorry. Sorry po. <clears throat> Yan. Mahulog yung cellphone ko. Buti na lang nakaharang yung kamay ko. Kung hindi, hulog.
Nahulog sana. Ay, salamat sa Lord. Salamat sa aking mga viewers. Kahit ganito may nanonood din. Salamat. Salamat, Meta, sa aking munting vlog. Maliit kong vlog. Maraming maraming salamat. So, hindi ko pala na labas yung ano. Nagligpit ako ng plato. <clears throat> Hindi ako naglabas ng <laughs> malukong na ano para dito sa ano ba ito? Ano ba yun? Ito kaya, Vincent, ilagay mo na doon sa ano. Ito, oh. Vincent. Labas mo na to, oh. Uy.
No, wait lang. Hindi na dyan.
Ay, sus Maria. Sakit pa rin ang aking ano. Ay, pigi. Mahirap magkasakit. Pag nagkasakit ang senior, walang ibang kikilos. Kasi ikaw lang nakakaalam ng mga gagawin. <clears throat> Pwede eh, ibaba ko tong ano ko. Pwede kong ibaba ito siguro. Baba ko na lang. Hindi ko na ipapatong sa ano. Yan. Ay.
Kakainin ba ulo ng luya? Ulo ng luya.
Ilagay mo, oo. Yung dahon, ilagay mo sa basurahan.
Yung ulo?
Gagayatin ko na itong aking hotdog kasi prituhin ko. Mga isang kilo lang, isang ano lang, ang isang isa o kalahati yata yan. Yan. Prituhin ko na lang to. Yun ang may birthday. Inom ako ng salam, ano, luya. Umiinom ako ng luya at may sambong. Yung luya at sambong kasi, subok ko na. Maganda sa katawan. <clears throat> Kasi nang nagkasakit ako ng isang buwan yata yun.
Yan ang ininom ko. 1 week akong nag-inom niyan. Lahat na laboratory ko, ano, normal. Dahil 1 week akong nag-inom ng luya at sambong. Kasi nasakit yung ano ko nun. Ako, eh, alam mo naman ako pag may sakit, nervyos ka agad. Ninenervyos ka agad ako kaya ginawa ko. Bago ako uminom ng ano, nagpa-check up muna ako. Eh, kasi may masakit nga, sabi ng doktor. Magpa-urine, magpa-laboratory, magpa-ultrasound, lahat ginawa ko. Tapos ang mga result ng ano, normal naman. Wala naman akong ano, nagkataon lang na siguro dahil hindi kasi ako pala inom ng tubig. Hindi ako, yung bang lagi kong nakalimutan ko na mag-inom. Kung hindi lang ako kumain, kaya nagagalit mga anak ko. Sabi, "Mama, mag-inom ka ng tubig lagi." Nakalimutan ko naman. Lalo kung may ginagawa ako, nakalimutan ko uminom. Kaya nung sinabi sa akin na gano'n na ano, isang linggo ako uminom niyan. Tapos, saka ako nagpa-laboratory. Wala, normal lahat. Urine, ultrasound, pa-culture ng ihi. Wala, walang nakita. Dinamay ko na nga ang ano ba to? Yung sa puso. <laughs> Dinamay ko na eh. Wala naman, normal naman ang ano ko. Nervyosa kasi ako pag may nararamdaman ako. Katanda ko na nito, pag may nararamdaman ako, naiyak ako eh. Lalo na yung diferensyang sakit na hindi ako makakagalaw. Hindi ako makakilos. Iyak ako. Iyak talaga ako niyan.
Kaya, ayun. Awa ni Lord. Lahat na love ko eh, naging okay naman. Kaya ayaw ko nang magka di pa nakulo yung tubig. Isa lang kasi ang kalan ko. Kaya, pasensya na, hindi nasabay ang pagluto. Antayin ko pang kumulo yung sa noodles. <coughs> Isama ko na to kasi kaawa naman. Ay, hindi na. Sorry, hindi na pwede ito. Ito na lang. Madami na kasi ito. Pag naluto ito, madami na ito. Yun nga lang, hindi maiyak ah. Wala yatang keso ang Vincent. Walang keso, Vincent. Magkano ba ang keso? Baka kaya pa to, oh. 50. Yan, 50. Vincent, yan, 50. Bili ka ng keso. Wala tayong keso eh. Sarap kasi may keso. May cheese.
Ayan. Kasya na ito siguro. Na ano. December. Tinitingnan ko yung expiration date ba. Baka lutuin ko eh. <laughs> Expire na pala. December pa to. Malapit na. Ayan, nakulo na. Saan ba? Ayun, para hindi sila magdikit-dikit. Baka magdikit-dikit. Alam ko. <clears throat> Tabi niyo. Hindi ko kasi maano eh. Kasi nilagyan ko ng, gumamit kasi ako ng mic. Kaya, yung connector ng Andun sa ilalim. Dito ko ito ipatong. Kasi ito, pwede ko nang hugasan. Ayaw ko kasi ng ano, may naka-stock na ano. Ano, pero hindi na. Parang ano, wag na. Kasi ang dami na. Kaya na lang ano, itim-itim. Pwede nang hindi na i-save yung ano. Wala na pala akong ano, dishwashing. Kailangan ko na mag <clears throat> mix ulit. Kailangan. Wala na akong dishwashing. Sorry, hulog. Alam mo, may pantanggal pag makati na, ay, makapal na yung uling ng kaldero. Hindi ko na matandaan kung ano yun eh. Kasi ito, kapal na ng ano. Napakita yun sa TikTok. Kung ano yun. Hindi ko lang maano kung anong pangalan nun. Na pag pinunas mo eh, tanggal lahat ng mga ano, ng mga Ang kapal ng uling. Kapal ng uling ito eh. Kaya gusto ko na sana tanggalin. Nakulo pa lang yung nahulog yung takip. Ay, sorry.